Nakikita niyo ang sarili niyo bilang isang uh, sacrificial lamb?
Ito, sabihin ko na lang din, itong De Lima, ano, De Lima, hinostage, patay ang tatlo.
Mm.
Hindi ba tatlo yan?
Mm.
Ba't mo hindi i-relieve din ng Chief of Police?
Mm. Mm.
Ay, Chief P N P.
Mm.
Tatlong buhay yon, isa kay Percy Lapid. Bakit? Ano bang, ano, buhay ba ang pinag-uusapan dito? O yung interest nilang, ewan ko kung anong interest. Ano nakakabase yun?
Mm.
Tatlong buhay ng Muslim yan, ha? Senator Robin Padilla. Ang sinasabi doon, kaya nagwala yung mga yon, binababoy ang pagkain nila.
Mm.
Eh bakit? Diba? Tapos ng hostage, eh hostage si De Lima, wala nang tatakbuhan yung mga yun, tatlong yun.
Mm.
Papatayin ka talaga diyan.
Mm.
Nang hostage ka eh.
Mm.
O edi, ang daming mga issue rin naman yata na <laughs> natabunan dahil dito.
Mm. Mm. Kumbaga, uh, kung tama intindi ko sa inyo, kung susundin yung, yung paraan ng pag-relieve sa inyo o pag-suspend sa inyo dahil sa isang incident, wala sa ayos.
Wala sa ayos.
At kung, kung uh, yun ang gagawing pattern, dapat sibak din si P N P Chief.
Wala sa ayos. Dapat. Kasi, inain, bakit? Oh, eh, sinibak niya. Hindi siguro dapat siyang masibak. Pero basing on my experience sa naging situation ko, dapat sibak din siya.
Ganito po ang sitwasyon ngayon. Uh, ang pronouncement ng P N P ay uh, may duda daw po dun sa pagkamatay ni Villamor. Nararamdaman niyo po ba na kayo na ang tinutumbok na mastermind ng nangyari kay Percy Lapid sa sarili niyo?
Oo, tama nga. Tama yung sinasabi mo, Ka Tunying, na parang ako na nga.
Mm-hmm.
Dahil ang dami, one sixty, bakit hindi i-relieve yun ng B J M P na sinasabing nandun din yung middleman? Sabagay, hindi siguro namatay yun. Pero ano ngayon ang safeguard din na ginagawa niya?
Mm.
Nasaan? Expose din ninyo yung ano, one, one hundred fifty-nine. Baka tumakas din eh.
Mm. Mm.
Baka nandun sila. Ba't sila sa, nakaano lang sa akin?
Mm.
Yung mastermind. Sa one hundred sixty na yan, baka tumakas na rin.
Mm.
Sa totoo lang, yung early ano na yon, early press con na yon.
Mm.
Tama bang mag-press con ka sa totoo lang na hindi paluto ang lahat?
Mm.
Wala akong option, Ka Tunying, kundi sabihin sa kanila, pumalpak sila doon.
Mm.
At maraming nagsuffer.
Mm.
Kung totoong pinatay yung Villamor yan, kasalanan nila yun. Ba't kasi nila i-expose na, oh, ito na yung gunman nyo.
Mm.
Anong gagawin ngayon? Mayroon palang middleman, mayroon pa palang mastermind.
Mm.
Eh di nagkalintik-lintikan na.
Mm. Hindi mo mm.
Tumakas na yung mga yun.
Kumbaga ang sinasabi nyo, kung nagawa ng tama yung proseso ng investigasyon, yung pag-update uh, sa media, hindi presko na kung sino-sino nagsasalita, tapos na sana tong kaso na to, na-solve sana.
Inat nan.
Uh,
Malamang siguro, Ka Tunying eh.
mm-hmm.
Malamang na-solve kasi hindi na sana namatay yung sinasabi nilang Villamor.
Mm-hmm.
Di ba? Yun lang naman ang susi dun eh.
Mm-hmm.
Namatay na yun.
Kung yun talagang totoo.
Mm.
Eh kung fall guy, puro fall guy. Kasi sabi niya, ang dami namang middleman.
Mm.
Middleman?
Mm.
Middleman.
Mm.
May B J M P pa.
Mm.
Saan ba talaga? Ilan ba ang dapat mag-middleman dyan?
Mm.